Yan yung drone natin mga kaergan, papaliparin natin doon. Tingnan natin kung gaano kalayo yung target natin. Yung tinarget natin mga kaergan. Yun mga kaergan, yan na yung drone natin. Tingnan muna natin kung pogi tayo bago natin papuntahin doon. So yun, diretso na tayo. Yan. Ito nga pala yung 100 yards natin na pinagtetestingan natin. Yan po. Ayan po yung 100 yards. So malayo pa yung biyabiyahin natin. Doon pa sa bundok mga kaergan. Ayan o, layo ng travel. Sige pa. Oh, nalito yung <laughs> piloto. Nalito ako mga kaergan. Yun. Diretso lang hanggang sa mararating natin yung bundok. So ayan yung bossing namin na asyendero. Siya yung nagmamay-ari ng lupa dyan. Lupa niya lahat yan mga kaergan. Yung bundok na yan, asyendero po yan mga kaergan. So ayan yung mga alaga niyang kambing, yung baboy. At dito tayo parte yung bumanat noon ng 368 yards dyan po mismo. Pero may mga baboy na ngayon. Kaya lipat na lang tayo dito sa bandang kaliwa. Ah, kanan pala. Sorry. <laughs> Kanan. Andito na yung ayun. Andyan na yung target natin. Lumabas din yung balon sa lakas ng hangin. Lumabas din sa pinagtaguan. Kanina nagtago sa likuran ng plates natin. So yun, balik na tayo. Ayan po yung 390 yards. Balik na po tayo sa pwesto. Ayan o. Medyo malayo-layo mga kaergan. Ayun. Daming mais mga kaergan. Ayan o. Lapit na. Ayun. Ayun mga kaergan. Diyan na tayo. Diyan yung pwesto natin. Nakaupo. Ayun no.